Marami sa ating mga Pinoy ang naniniwala sa tinatawag na destiny. Ito marahil ang dahilan kung bakit sikat na sikat ang mga teleserye na kagaya ng Destined to be Yours at ang Meant to Be. Sa ating totoong kwento ngayong gabi, destiny o tadhana rin ang pumagitna upang muling magtagpo ang dalawang bida sa ating tampok na nakakakilig at nakakaantig na love story. Tunghayan ang mahigit sa 40 taong magkahiwalay na pakikipagsapalaran ng dalawang puso hanggang sa sila'y tinadhanang magkita muli. Dito lamang yan sa aming episode na pinamagatang My Forever, Ariel Cruz and Juliet Manuel Story. Sa totoong kwento ng pag-ibig ni na Ariel at Juliet, nakakatuwang mapanood na sa huli, sila pa rin pala ang tinadhana para sa isa't isa. Ika nga, if two people are meant to be together, eventually they will find their way back to each other. Sa kabilang banda naman, may kasabihan din na nagsasaad na maybe two people are destined to fall in love, but not to be together in the end. May mga nagmamahalan na nagkakatuluyan at meron din namang hindi. Kung alin man ang inyong paniniwala sa estado ng inyong buhay, pag-ibig or love life, naway maging masaya at tapat tayo sa tao na ating nakatuluyan o makakatuluyan pa lamang. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Ariel, Juliet, naalala niyo pa ba nung una kayong nagkita? Yung una ha, nung unang-una. Ladies first.
Sa mall.
Sa mall.
Oo.
Bakit sa mall?
Eh, doon namin napagkasunduan na magkita kasi nung sa FB sabi niya, "Okey."
Ay, hindi. Nung una kayong nagkita.
Una is high school, of course, oo, high mga
High school, di ba? Dati kayo magkaklase ba ng high school?
Ang fourth year high school.
Yes, batchmate and classmate.
Fourth year high school, mag-batchmate kayo. And classmate pa, ha?
Classmates.
Mm.
Talaga, ha? So, parang meron ng, ano, spark between the two of you, ganun ba?
Wala.
Not actually naman.
Wala.
Wala nga.
Wala.
Actually, iba ang crush ko, hindi siya.
Iba yung mga crushes.
Ah, may crush ang iba sa klase.
<laughs> Iba, oo.
In the class, meron ka ibang
Ah,
Hindi ako.
crush.
dalawa ang crushes ko, pero not siya.
Dalawa ang crush. Ba talaga naman sa lawan, ano?
<clears throat>
Dalawa ang crush. Eh, ikaw naman?
Ako, may crush ako pero hindi namin hindi rin siya sa ano, sa ibang section.
Hindi rin siya. Ay, hindi rin siya. Okay. Pero magkaibigan kayo, nag-uusap kayo.
Yun. Mag-classmate pero hindi naman kami that close na ano, gano'n.
Hindi kayo close. Oo nga. Was there any time that you had to be together? Like halimbawa na, gumagawa ng project, magkakasama, yung ganyan, meron?
Hindi naman.
Or pareho kayong in a play sa school na magkasama kayo, wala?
Hindi, kasi actually when I was doing stage play sa ano, sa high school, sabi ko, "Ba't hindi kita nakikita doon sa nanonood?"
Oo. Oo.
Sabi ko gano'n, sabi niya, tulog pa raw siya sa bahay. <laughs>
Ang sweet naman, ha? Tulog pa sa bahay, ha? O, nagkahiwalay kayo ng landas, di ba? Nung nag-college na kayo.
Yes.
O, saan ka natungtong, Ariel?
Ako'y napunta sa University of the East, Recto.
Okay.
I took up BSBA, Bachelor of Science in Business Administration.
Okay.
And then,
Wala nagkita, hindi nagkita.
no meeting at all, nothing.
Wala, nothing at all.
Wala sa hinagap ko, wala sa isip ko na sa kanya siya, wala.
Oo. Oo, wala siya.
Oo.
Oo. Ikaw, Juliet, nasaan ka naman na?
Wala rin, kasi ako nag-Lyceum of the Philippines ako.
Napunta? Oo.
Tapos, kasi yun ang ano ng daddy ko sa akin na kunin kong course. So, doon ako napunta.
Oo.
Until the time, after 42 years na nga, ito na nga, nakita na kami. So, wala, no communication at all.
Ah, at that time.
We lived separate lives and we did not think of each other anything.
Oo nga, pero ikaw nga nakapag-asawa eh, hindi ba?
Yeah, oo.
Ariel, ikwento mo nga.
Nakapag-asawa ko. After, yung first wife ko ay na-meet ko sa UE, sa University of the East.
Ah, in school, oo.
Yeah, in school.
Okay.
Ahead ako sa kanya ng 2 years.
Oo.
So natapos, after na mag-graduate siya ng same course as mine, we got married again.
Oo.
We got married.
Oo.
So, church wedding,
Ilang anak nyo?
three girls and one boy. Isang ano.
Ay, 3 girls and 1 boy. Alright.
Pero na, may namatay akong isang anak na nasa gitna, isa out of the three girls.
Oo.
And then sinundan niya nun yung boy na bunso namin.
Oo.
And then nagsama kami for 35 years.
But you lost your wife, Ariel, di ba?
I lost my wife last December 24, 2015 from colon cancer, stage 4.
2015. Ah, 2 years lang. Okay.
And then
So, 2 years ka ng widower. Byudo, 2 years.
this year was supposed to be.
Oo. Byudo ka. Ikaw naman, Juliet, saan ka napadpad?
Ako, single mom ako sa dalawa kong anak na babae.
You have to, oo.
So, unfortunately, yung dalawang minahal ko na ano, father nila, hindi naman kami nagkatuluyan.
Yung una, you were abroad when you had your first?
Yung I was in the Middle East nung nag-conceive ako dun sa eldest ko.
Ah, you worked in the Middle East. Oo.
And then,
Ano nangyari? Nasaan yung guy? What happened to him?
he has another family, unfortunately. Meron kasi siya ng, may asawa na siya during that time.
Oo. Ay, naku.
So, hindi ko alam na, kasi bago lang ako sa abroad, hindi ko alam na gano'n ang ano.
Naano ka pala, ha? Naku, ha? <laughs> Biro lang. Ano? Hindi niya sinabi sa'yo may asawa siya?
Hindi mo alam?
<laughs> Hindi ko alam.
Ay ba, eh, talaga namang may ano, no. O yung pangalawa?
Pangalawa naman, dito rin, dito naman sa Pinas.
Okay, what happened to this guy?
Pero, ano, unfortunately din naman, ano eh, medyo hindi siya one man woman. So, yeah, medyo.
Medyo lang naman, medyo lang naman.
<laughs>
Pero parang nahuli mo, parang ganyan. Na merong iba siyang babae, parang ganyan.
And, pero, no, hindi ako nagpakasal kahit sa kanilang dalawa.
Pero married ka, hindi? Hindi married din. Hindi ka na... Ay, napakaswerte mo.
Ang ginawa ko na lang, yun na nga, pinagpatuloy ko yung pag-abroad ko, tapos ni-raise ko yung dalawang daughters ko na on my own, hanggang sa makatapos sila.
Oo. Aha. Yes. Oo, oo.
Hanggang ngayon may asawa na yung eldest ko, tapos yung daughter ko naman na youngest, siyang kasama ko ngayon.
Oo. Oo, oo. Ah, Ariel, nagkaanak ka ng special child, no?
Yeah. Oo.
Oo, kwento mo nga. Sa apat, pang ilan yun?
Actually,
Angel, no? Angel?
second sa babae. Out of three girls, sa panggitna siya.
Second. Okay.
Actually, hindi naman talaga special child. Nagkaroon siya ng isang, bago pa ilabas sa hospital, nagkaroon siya ng bacteria na hindi makulture, nauwi sa meningitis. And then, yeah, oo.
Ah, bagong panganak. Oh, I see.
And then, nauwi sa meningitis, nagkaroon ng hydrocephalus.
Oo.
But it was arrested na yung hydrocephalus niya.
Mm. Oo.
Kaya lang, bedridden siya all her life. Umabot ng 8 years old.
Ah.
Kaya lang ang kinamatay niya kasi nagkaroon siya ng parang bone cancer, no?
Ah, umabot ng 8 years old? Bone?
Kasi tinetherapy siya.
Oo.
I think nagkaroon ng parang fracture doon sa bone niya.
Mm.
Yun ang pinagsimula ng bone cancer.
Yeah. So all these years, Juliet, ikaw, nakapagtrabaho ka abroad? How long did you stay? Where did you go? Middle East ka ba?
Middle East, yeah.
Okay.
Around Middle East.
Around the Middle East, what did you do there?
Mm. Yung last position ko was duty manager for Qatar Duty Free in Qatar, Doha.
Ah, okay. In Qatar. All right. So, finally, puntahan na natin yung patutunguhan natin.
Yes.
Ayan. Paano kayo
Nag-meet.
nag-meet ulit? After how long? Ariel?
It's because of our impending batch reunion, class reunion.
Ayun! Sabi ko na nga ba eh.
74 class reunion
1974, batch reunion ng
ng Arellano High School
Arellano High School.
Arellano High School. Naku, ang saya-saya naman.
sa Santa Cruz.
O pagkatapos,
So as early as 2015, our batchmates starts connecting in Facebook.
oo, nagtatawag na, nag-i-invite, invite na.
So ako naman during that time, I'm still hurting from the loss of my wife.
Ah.
Pero nagpe-Facebook ako, ano, and then accidentally,
Hindi naman kami friend pa.
sa
Hindi naman kayo friend.
Hindi pa friends.
Oo, paano nangyari?
hindi, wala kasi sa isip ko. Accidentally, during the connection of pagko-connect namin ng mga classmate namin, Nag-appear sa Facebook yung picture niya.
Yung sa isa, doon sa isa ka-classmate ninyo, doon siya nag-appear.
Yeah, oo, sa isang friend ko.
Na-inlove siya eh. Na-inlove siya sa photo ko.
Oo, oo.
So sabi ko, si Juliet pala to.
Eh, nung nakita mo, ano? Tumibok. Aha.
Pumuti na.
Sabi ko, parang pumuti na ngayon.
<laughs>
<laughs>
Pumuti na. <laughs> Oo. Tapos,
Kasi halos magkapit-bahay kami sa Santa Cruz eh, sa Manila.
oo. Aha.
Pero sabi niya, dumadaan-daan ka sa akin gano'n, namamalengke ka.
Oo.
Ang itim mo pa noon, sabi niya.
Ah, <laughs> eh, ayaw niya, hindi ba mahilig siya sa maputi?
<laughs> So, pinapawisan daw akong ganyan. Mahilig siya sa mestiza.
Mestiza, oo.
Kasi yung white is mestiza.
Oo nga, oo.
So ngayon daw, pumuti na ako, nakita niya sa Facebook.
Sa Facebook.
So add friend, add friend siya. Tinanggap ko naman, sige.
Oh, <laughs> ano naman naging reaction mo sa kanya?
<laughs> So,
Sabi niya sa'yo, naku, pumuti na. Ibig sabihin, gumanda na. Eh siya, ano naman?
hindi pa niya sinasabi na pumuti. Ngayon na lang niya sinasabi yun.
Ah, ngayon na lang.
<laughs>
Oh, kaya nga, pero at that time, yun ang umiiral sa isip niya.
Oo.
Pumuti na, maganda na. Ikaw naman, nung nakita mo siya sa litrato, wala lang.
<laughs> Wala lang. Wala lang. Wala lang. Kasi wala pa eh. Kumbaga, sige, friends lang tayo. Kala ko, chika-chika lang sa reunion.
Oo. Oo.
But we chat sa PM, nag-chat kami sa
Yun.
Nagcha-chat na kayo.
Messenger.
Okay.
Almost daily, mula nang mag-friend request ako sa kanya,
Oh.
Oo, maya't maya nga, padala ko ng padala ng selfie dyan.
inad ako.
Aalis ng bahay.
Ah!
Bye-bye, nakaganyan pa. May picture
Pero every
<laughs>
pa.
morning, I see to it na nagpapadala sa kanya ng morning prayer.
Tapos morning, hello, good morning, may ganyan pa.
Oh.
Eh ako naman titingin kunyari.
Oh, kunyari ayaw niya.
<laughs> Gusto ko naman tingin.
Aha. Kunyari ayaw niya. <laughs>
Sabi ko, ito morning prayer natin today.
Oh.
Yan, sinasabi ko sa kanya ganyan.
Aha. Bakit ganun?
Kasi actually po, nag-aaral din ako ng theology ng konti sa Divine Word Seminary sa Tagaytay to while away, para malibang.
Okay. Oo, oo, tsaka oo.
Until I saw her pictures nga sa FB.
Oh, naiba na ngayon ang focus mo. Si Juliet na.
Tuloy pa rin ang pag-aaral ko.
Tuloy pa rin yung sa Panginoon, pero, aha.
Every Saturday yon. Every Saturday yon. Then, continuous pa, constant pa rin naman yung communication ko sa kanya.
Okay. At what point naging serious ang inyong interaction with each other? Siyempre nga, ganun nga, no?
Siguro mula nung ano, magkita kami sa mall. Kasi sabi nga niya, magkita naman tayo, sabi niya ganon.
Ah, nagkita na yung Ay! Gano'ng katagal kayo nagfe-Facebook bago yung pagkikita na yan?
We first met on September.
Just 3 months after.
3 months. 3 months after FB, at
September.
September.
saka kayo nag-date, kumbaga, nag-date. Alright. Ano ngayon yung tagpo sa mall?
Eto na nga, kasi sabi niya, eto lang nga, ano susuot mo?
Siyempre, nervous ka.
Sabi niya, pink.
Ay!
Ha? Pink? <laughs> Sabi ko gano'n. Ah, oh, sige, sige, pink na nga. Eh, tapos nga, doon sa isang restaurant sa somewhere in the south, Las Piñas.
Oh.
Sabi ko, sige, doon tayo maghintayan sa labas.
Oo.
Sa labas ka muna.
Okay.
Di ako, no, sa labas ng restaurant, sa entrance.
Ng mall? Sa labas ng? Ah, oo. Ah, you identify the restaurant kung saan kayo pupunta.
Oo, ngayon, nung paakyat na ako, wala akong nakikitang naka-pink doon sa entrance.
Okay. Aha.
So, umikot na akong gano'n. Umikot na ako dalawang beses. Wala pa rin. Sabi kong gano'n.
Aha.
Asan kaya ito? Sabi ko. Ginawa ko, baka kaya pumasok na ng <laughs> restaurant.
Oo.
So, pasok ko ng restaurant. So, may natanaw ako naka-pink.
Oo.
Tapos nakapantalon ng pagkaluwang-luwang <laughs> yung kulay itim
Ay.
Eh, formal eh, naka-formal ako eh.
niya.
Nakapormal ka.
Naka-formal talaga. Pasok ako. Kasi sabi, nagka-ano kami ng resemblance sa mukha. Ah, ito na si Ariel, sabi ko.
Aha.
Tapos siya na ano ko na rin.
Nakilala mo siya agad?
Oo, sa mukha. Sa ano na.
Okay.
Kasi parang ganun din siya nung high school eh.
Oo.
So, yun na nga, nag-meet na kami doon. Tapos, inabot niya yung flower sa akin.
Uy!
Oo, at the middle of the restaurant, may mga flowers
Marunong! Marunong, ha?
na dala.
Kasi every Saturday ang class ko sa theology.
Sa Tagaytay.
Oo.
During break time, ano ho kasi yun eh, maghapon. So from 9 to 4:30 ng hapon ang klase ko, every Saturday lang.
Okay. Mm. Oo. Oo.
During break time, tatakbo na ako sa palengke ng Tagaytay. Doon ako bibili ng 12 roses na white rose buds para iuwi ko yun, para pagkikita namin ng Sunday, inaabot ko sa kanya.
Wow. Wow. Oo. Iyon na yung ano niya. At this time ba, Ariel, eh, may plano ka na? Nagpaplano ka na?
I was thinking na sabi ko, magkaroon ng bonding muna sa kanya, makilala siya. Pero as time goes on, nadidevelop din ako sa kanya eh.
Oo. Na-develop ka na.
Nadidevelop ako sa kanya.
So what are the things that you discovered in Juliet na hindi mo nakita nung kayo ay nag-aaral, na ngayon mo lang natuklasan tungkol sa kanya?
Unang-una, friendly siya, hindi siya suplada, na hindi, pagka anything na pinag-uusapan namin, kahit nagchat-chat kami, anything under the sun, alam niya yung pinag-uusapan namin. And when, she's a good conversant.
Ah, ikaw naman. Ano naman natuklasan mo kay Ariel?
Ay, siya naman, nagustuhan ko naman sa kanya is honesty na wala siyang tinago sa akin, na sinabi niya na balo na siya, and at the same time, bago pa niya ako niligawan, sinabi niya na meron siyang sakit sa kidney nga.
Oo. Oo. Ah, okay.
Kasi ayun, ay, may kidney failure na siya at this time.
Okay, alright.
Ayun. Tapos, yun na nga, sabi niya, during the span of time, sabi niya gano'n, help me to move on, sabi niya gano'n.
Aha.
Ay ako naman, naantig din ako, sabi ko, diba, parang hindi ko lang siya tutulungan, na hindi lang, para bang I'm saving a soul and I'm saving a heart at the same time.
Aha. Oh, wow.
Okay. Ayun.
Yes, wow. Talaga naman. Ngayon, eto, pwede, can I be a little,
Pero tumapa nga, ano, Tita Mel.
ano? Go ahead.
Nung una siyang pumunta nga, di ba nag-date kami sa mall?
Oo.
Nag-aano siya na, sige, hatid kita sa bahay. Ako ayoko kasi ayoko makita ng mga ano ko na meron agad akong kasama na hindi man lang nagpasintabi na, oh, merong darating, ganyan.
Bakit? Mga anak mo na may naliligaw sa'yo. Ay, oo.
Eto na masyadong insisting na ano, na sige, hatid kita.
Oo. Oo. Hatid ka na. Okay.
Napahatid ako hanggang gate. Pagdating sa gate, sinarhan ko na siya.
Hindi ka pinapasok.
Pero na-guilty naman ako after that.
Did that hurt you, Ariel?
Sabi ko sa sarili ko talagang ganyan, pasensya muna, sakripisyo.
Oo, nanliligaw ka eh.
Oh, yes, oo.
Oo, di ba?
Naiintindihan ko naman na ang kanyang sitwasyon that time.
Oo, oo. Ah, akala ko naman na sinabi mo, hala, may edad na eh. Ang stricto pa. Hindi ganon, walang ganon.
Hindi naman ho, hindi naman, oo.
Walang ganon, ha?
Alam ko naman yung sitwasyon niya na
<laughs> Eh ngayon, siyempre nga, iba na. Kasi may edad na kayo, eh, hindi naman kayo teenager.
mm.
Ano na, ano? Ah, wala, ano-ano yung mga kinonsider ninyong dalawa bago kayo talagang nagka-commit, no? Nag-commit sa isa't isa.
Ah,
May mga agam-agam ba kayong ni-resolve? May issues ba?
opo.
Anong concern? Yung dalawang anak mo, were they a concern?
Of course.
Julie, oh, yun na nga, sinabi mo kanina, syempre, nahiya ka sa kanila.
Oo. Yun nga kasi sabi pa unang-una sinabi ng mga anak ko, lalo na yung bunso ko, sabi niya, "Mama, hinay-hinay," sabi niyang gano'n.
Oo. Hala. Eh, how old is the bunso?
Kasi nga they know na yung mga fathers nila hindi ko naman nakatuluyan.
Hindi, oo.
So sabi niya,
How old are the girls?
My youngest is 27.
Aba, oh, wala pang asawa.
Youngest na yun, wala pa. Tapos yung eldest ko, 31, may dalawa na akong apo.
Yung eldest mo? Okay. Ah, may apo ka sa kanya.
Oo.
Okay. So how did you explain to them, Juliet, na, well, you have fallen for Ariel and you want,
Wala na wala, kasi nakikita naman nila happy ako, eh, yung nakikita nila nakangiti ako, tapos nung nag-Facebook ano, masaya.
ah, nag-iba yung ano mo ha, mood mo, yung spirit mo, no?
Parang no words, no explanation na kailangan pang sabihin sa mga so eventually, okey na.
Na kailangan. Oo. No, but was there ever a time na nagsabi sila sa'yo na, "Ma, sige na. Maybe Ariel is the right..."
Oo, sinabi nila yun sa'kin, sinabi.
Sinabi na rin. And syempre, napakaligaya mo nung sinabi sa iyo yon, ano?
Mm.
Ikaw, mga anak mo, were they a concern, Ariel?
Yes, so lalo na yung aking dalawang two girls na sabi niya, "Papa, yung puso mo, what ano yung ay i-weigh mo lang mabuti kung talagang yun talaga tinutubok ng puso mo.
Oo. Ba?
Kami suporta lang sa iyo."
Oh, baliktad na ngayon ang nagpapayo, ha?
<laughs> Oh, totoo yan, kami ang nagpapaalam sana sa anak namin ngayon.
Anak ka nagpapayo, ha? Oo. <laughs> Talaga,
Mm.
<laughs> Baliktad na.
oh. Ngayon?
Kaya sabi ko, "Anak, yun ang tinitibok ng puso ko, eh." Siya talaga yun na sabi niya, pag-isipan mo rin, pero kami suporta lang sa iyo kung ano yung gusto mo, kung ano yung mga plano mo sa buhay."
Aha. Ah, wow. Aha, okay. So ano ngayon ang napagkasunduan nyo about the children? Paano?
Actually po, nung mag-propose ako sa kanya ng marriage, sabi niya nung December, sabi niya, binigyan niya akong tatlong kondisyon.
Ah, nag-propose ka na talaga. December, alright. Uy!
Unang-una muna, unang kondisyon, i-assess ko muna yung feelings ko sa kanya kung talagang totoo after the babang luksa, after the 1 year ng misis ko.
Oh. O talaga. Oh, yes.
Then, hindi pa tapos ang 1 year.
Ah, hindi pa ba tapos ang 1 year? Kailan?
Actually, December 20, hindi tapos na po nung 2016, at that time.
At natapos noon, at that time, at that time. Oh. So, nililigawan mo siya, hindi ka pa nagbababanluksa pala.
Hindi pa po.
<laughs> Ay, naku.
<laughs> So sabi niya, after babang luksa, i-assess mo yung feeling mo, yung talagang totoo yung nararamdaman mo sa akin.
Oh, tapos? Oo.
And then pangalawa, Humingi tayo ng blessing sa namatay mong misis.
Oo.
So doon na ako mas lalong na-appreciate yung sa kanya, na-appreciate ko siya dahil kahit patay na yung first wife ko, nirerespeto pa rin niya.
Oo. Oo.
And then pangatlo, sabi niya, ikaw ang bahalang makipag-usap sa mga anak natin tungkol sa plano mo, sa plano natin.
Yes, oo. Ah, so kinausap mo mga anak niya?
So, nagkaroon kami ng first, unang-una, na-raise ko yung meeting sa mga anak ko, sa kanya, and then ako naman, sa anak niya, yung dalawang babae, and then kami lahat naman, nag-dinner date kami one time para mag-meet yung mga anak namin, isang pamilya kami.
Okay. Yes. Kayong lahat na ngayon, yung buong pamilya na. Aha. Oo. Oo. And, <laughs> nagulat si Ariel. <laughs> Gano'n na nga, ay kayo'y ikakasal na.
Yeah.
Di ba?
Yes.
Mabilis.
Okay.
<laughs>
When is the wedding, Juliet?
June 17.
19? Ay, 19, 2017?
This year, 2017, 10
2017,
Oo.
o'clock in the morning sa St. Michael the Archangel in Bacoor.
The Archangel, Paris, Bacoor.
Ah, wow!
Yeah.
Ang ganda.
Doon kasi siya nagtatrabaho
Kasi nagtatrabaho ako sa isang pari, retired na ako sa isang company.
sa Paris Priest.
Oo.
So sa church ko ako involved ngayon.
Ah.
Ako yung parang accountant ng pare and personal secretary.
Aha.
And then sabi niya, dito na lang kayo magpakasal sa St. Michael.
Alright.
And then dito rin sa kumbento, pwede may space naman for the reception para makatipid or what.
Wow! Oo, napaka-blessed naman ng wedding na yan, ha?
And
Talagang everybody
Actually, yung mga anak namin nagtoka-toka na eh. Yung eldest niya sa cake.
na ano. Ay, ang ganda naman.
<laughs> Yung dalawa kong anak sa
Oo. <laughs>
souvenir.
souvenir, tapos sa photo booth, yung kanya, ano, mga ano, meron gastos.
Okay. Menos gastos, ha?
And they were excited also.
Aha. Ano mga realizations ninyong dalawa? After this happened to you, Juliet, ilampung taon ka, allow me to say na siguro noon nalungkot na lungkot ka na, ang feeling mo talaga sa buhay mo, mag-isa ka ng tatanda, mag-isa ka ng, you know, na ganon, di ba?
Exactly.
Pero hindi pala.
Yun nga, talagang, ano, parang ano, wala na talaga sa isip ko eh. Wala na.
Oo, oo.
Kasi yung mga apo ko na lang inaalagaan ko. So, bigla lang nga siyang dumating.
Oo, oo.
Wala sa hinagap ko.
Oo.
Tapos, biglang alam, parang talagang <laughs> bigay siguro ng Diyos. Yun na talaga, parang, yun na nga, during that time, ang theme song namin ng early, early
Aha. Aha.
God gave.
days, eh, God gave me you. So, yun.
Wow! Naku naman, ha? And sa mga ano, sa mga katulad ninyo na medyo may edad na, ano, ha? At nag-iintay, naghahanap ng ano, Ariel.
Oo. Talaga sa akin na talagang when it comes to love, it has no limit, no age. Love knows no age. As long as you love each other, talagang it takes time.
Aha. Aha.
Kahit ano man ang kalalagayan mo sa buhay, anong estado mo, basta pumasok ang pag-ibig, love will prevail talaga.
Wow, talaga na.
At saka ang forever, hindi na naman sa mga millennium ngayon.
Woo!
Yung mga
<laughs>
Millennials.
kabata, oh, may forever. Sa atin din, sa mga seniors, may forever din, di
Meron din
Yes.
ba?
forever, di ba?
Kaya, just kaya nga, ano, nag-agree agad kami maisadula ang aming buhay kasi gusto namin ma-inspire ang mga seniors na meron forever.
Oo. Ah, yes. Aha, And you are so successful because you are inspiring me like never before.
<laughs>
<laughs> Thank you so much, Juliet, ha?
Thank you so much.
And I wish you both, nako, the very, very best.
Thank you po, Tita Mel. Thank you po.
God bless you both and your family.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okay.